Good morning mga ka-farmers. Update tayo dito sa ating cucumber part. Dito yung Mega C. Ito ay nasa seventeen days na. Bali four days na. Pang four days na kasi ngayon mula nung nag-abono tayo dito. Mahina ang paglago. No? Ayan itsura. Yung paglaki ay medyo mahina. Dapat yung seventeen days ay medyo mataas na. <laughs> Dahil tag-araw, ganyan yung itsura, no? Mahina talaga yung paglago ng cucumber kapag ka mainit ang panahon. Walang ulan na guys. Hindi na nakatikim to ng ulan mula nung tinanim. seventeen days. Pero may mga, ayan na. Dami na rin sanga. Ayan. No? Fertilization guide tayo. For beginners guide, ano? Ano mag-abono ng seventeen days na pipino. Part doon yung MacArthur. Medyo mahina rin yung paglago ni MacArthur. Yan ba yung mga gamit natin dito? Ayun. Nag-aabono tayo, umpisa na natin. Ay, ang gamit natin uli ay urea. Ay, urea pa rin. Mahina yung paglago guys. Kaya uh, urea pa rin gamit natin. Yan. No? Ang gamit ko ay urea. Tapos ang takal ay isang lata pa rin yung gagamitin natin, ano? Kasi medyo mainit yung panahon. Yan. Isang balding tubig. Yung pagdilig ay ganun pa rin naman. Beginner's guide tayo. Ito may tunaw na to eh. Naumpisa na kasi natin mag abono. Ito medyo matang malaking lata na, medyo malaki-laki to. Lata ng kondor. Ha? Isang puno, isang lata na pa rin, ano. Yan. Yung pagdilig. Kada puno pa rin. Tapos patubig bukas. Na, i-update lang natin yung ginagawa natin dito sa ating cucumber na medyo mahina ang pag-arangkada. Expected naman kasi tag-ulan ay tag-araw. Unlike before na yung tanim natin doon na may ulan pa, December, no? Nagtanim tayo ay October. Last week, no? October tanim natin doon, uh, seventeen days nandito na siya. Iba kasi yung paglago ng halaman kapag kagantong tag-araw.
No? Ayan yung itsura ngayon. seventeen days, medyo mahina yung paglago, pagla-, pag-arangkada, kaya urea pa rin yung gamit natin. Bakit urea? Samantalang dati doon, at the age na fifteen days o seventeen days, nag-mix na tayo ng triple fourteen. Pero ngayon, di pa. <laughs> Hindi pa tayo satisfied yung pagtaas ni cucumber. Yan, kaya urea pa rin yung gamit natin. Wala tayo, wala tayo pa minimix. Hindi pa tayo nagmix ng triple fourteen kasi nga pinapataas muna natin. Ang mangyari kasi guys, pagka naghalo na tayo ng triple fourteen, may potas, magmamat-, yung puno magmamatured. Mas mabilis yung pag-matured ng puno. Ang mangyari, mamumulaklak na yan. <laughs> Ay, oh, magmumulaklak na yan. Medyo hindi muna tayo gumamit ng triple fourteen para hayaan muna natin ganyan para umangat muna siya. Ang, ang gusto kasi natin, mapataas muna, mapalago muna bago tayo maghalo ng triple fourteen para hindi siya mapersang magbulaklak. Although hindi naman natin mapipi, mapip na, hindi naman natin mapipilit yon. Mamumulaklak at mamumulaklak yan. Madidilay lang ng konti yung pamumulaklak niya kapag ka urea pa rin ang gamit natin. Eh, once kasi na nag-apply tayo, yung maturity ng puno, mas mabilis. Titigas yung puno, maglalabas ng bulaklak, bansot yung ating pipino. Siyempre, pag namulaklak, labas na yung bunga. Hindi pa natin nakukuha yung tamang, tamang tawag dito, tamang kapal. Medyo pinapalabas muna natin yung mga sanga. Although lumalabas naman na siya. Ayan, mga, mga sanga na. May mga maliliit ang lumalabas. Medyo dinidelay natin ng konti yung pagmumulaklak niya, no? Kasi at the age na twenty days, mag-start na yung maglabas ng bulaklak. Tapos kahapon nakapag-spray tayo dito ng pamatay uod prevention. Kasi ganitong age, nagkakauod na yung talbos niyan. Ang i-spray natin, Brodan saka Gold. Kasi may mga itlog na ng paru-paro yan na naging uod. Si Brodan, kayang-kaya nang patayin yung uod na. Tapos yung mga itlog, si Gold, hindi na mapipisa, ano? No, yun yung update natin dito, seventeen days. Itsura ay ganyan. Tapos medyo masikip na tong daan kasi mayroon tayong <laughs> trellis dito. Paspasan na yung trellis natin, ano? Kasi umaakyat na sila.
May mga balbas na. Ang gamit natin, triple fourteen pa rin. Ay, triple fourteen. Urea pa rin. Wala pa tayong triple ten na hinahalo, ano? I-delay natin ng konti yung kanyang pamumulaklak. Dahil meron nang lumalabas na <laughs> bulaklak. Pero ganyan pa yung itsura niya. Tagaraw. No? Isang lata ng urea. Depende na dun sa inyo kung gusto nyo gumamit na ng urea, ano, ng triple fourteen, kung gusto nyo maghalo na. Pero sa atin, hindi pa. No? Mga ganun lang guys. Kasi magbimitas pa tayo ng talong ngayon. Yung banatiking sa kalixto natin. Tapusin natin ito munang ginagawa rito. Thank you.